Hmm.
Parang kaya ang sitaw, ang ganda.
Wala siyang toge na ano, balot.
Wala konting sitaw, ang ganda ng sitaw.
Rayuma na naman kasi ang ano ko diyan.
Ha?
Rayuma.
Hindi naman tuo yun. Tuo ba yun?
Oo.
Di ba pwede naman bumawas dito?
Ito na lang kaya.
Ilan?
Matanda na 'to, no?
Yung maliliit lang kinuha ko dyan. Ito. Ito mga ganito ka lang.
Maliliit, baka mas marami buto niyan.
Hindi ah.
Hindi, okay pa yan, oh, may dagta pa, oh.
Ay, wala pa. Pwede pa yan.
Oo. Upo. Ang murang upo. Ha? It's okay. Thank you. three eighty-seven lang, oh. Di ba mura? Ate, yung strawberry, oh, mura lang.
Magkano ngayon?
three nine, three point nine.
Yan! Makakabili na ako.
Nakabili ka na ba?
Makakabili na ako.
Palagay mo nga muna to. Ito lang naman aanin ko. Sabay na tayo magbayad. Huwag kang mag-alala, hindi ako magpapabayad sa'yo.
<laughs> Ibabayad yan.
Gusto ko strawberry uli. Sabi ng anak ko, gusto niya pumunta rin dito. Kasi minsan nagmumura rin naman tong ano yung strawberry. Sa atin kasi mahal to eh.
Mahal ang kamatis.
Eh, kiki ng kalabaw eh. Hmm. Ha?
Mahal ang kamatis nila.
It's okay to take video. I'm, I'm a blogger, that's why.
Mahal ang kam-
Oh, <laughs> But I'm not taking the face, the faces.
Mahal ang kamatis nila.
Kamatis, mahal?
Mahal. Fifty?
Yun lang naman ako. Hintayin na lang kita. Uy, pakwan. Mahal, baka mahal ang pakwan kasi hindi naman tag-init. No?
Hmm. Turnip.
Naku, ako na yung maganda yung kasing ganda ko.
Ito lang. Uy, ang laki mo rin.
Minsan nag-aano rin yan, eh, gaganyan rin, three point nine nine.
Oo.
Hindi bang kumain? Nagugutom na ako.
Ako din.
Ay, may ganyan pa? Tamis kaya to?
Ay, two point nine nine lang siya.
Kaya nga.
No, kuya, no free taste. No free taste. How we will know if it's ano, sweet?
Dapat.
Oo nga rin.
Mura na yan.
Gaya-gaya ako, you know.
Mura na to eh. Mga pampapak ba bukas? Total eh. Walang pasok.
Ang gulo ng camera ko. Hi guys! We're here.
Nagba-vlog ka?
Oh.
Yung mabigat.
Mabigat ba kailangan? <laughs>
Oo, para maganda ang
Ah, ganun ba yun? Akala ko yung ganito, yung ano, yung, yung makinis yung balat.
Maasim.
Maganda. No free taste. What is this? This, this fruit is like zombie. You know the zombie?
So?
Zombie.
Zombie.
See? <laughs> Pwede na nga ito. I'm not sure kung nakuha niyo yung aking, aking magandang katawan. Who wants the tokwa? See the tokwa? Sawa na ako sa tokwa eh. Kasi yan lang kaya ng budget eh.
Ano kaya ito?
Yan na lang, kapiranggot.
Pangit na ang ano oh.
Alam, pakwan, oh.
Watermelon?
Parang ang zombie. Di ba ganyan mga zombie?
<laughs> Oo.
So, naging victory, no? Zombie. Ate, anong ano yan? Anong gulay yan?
Gooseberry, maasim yan.
Parang kam, ano, singkamas, eh, kamyas sa atin?
Parang kalamyas. Oo.
Ah.
Ano kaya to?
Yun nga gusto ko yung togi eh.
Nasaan na ba yun?
Kuya, vegetable man. Yung, the ano, this toge.
Eh, This toge, we need. Kano kaya ang ganito?
Hindi ko alam yan. Anong prutas yan, guys?
Ah, oo, matamis.
Masarap ba yan? Parang kamatis eh.
How much is one brother?
<laughs>
Hmm.
Sold twelve dirham per kg.
Ay, mahal. Ha?
Twelve dirham per kg.
Nakuha ko yung mukha ng ano. Sorry po. So, guys. Kuya, how much kilo this, ano, toge? So, what, eight? eight dirham. Then, yung upo, so ten dirham na siya. six, seven, mm, eight. Ah, nine na siya. seven dirham? one kilo? Expensive. Ate, seven dirham.
Okay.
Toge. one kilo.
Ah, mura. Ano na yun? Konti lang naman yun.
Yung one kilo, marami na ba yung one kilo?
Ang dami nun. Konti-konti lang kasi.
Three hundred.
Kuya, give me half only.
Half kg.
Yung half lang. And also her half.
Marami yun.
Mm-hmm. Lagyan na lang siya ng repolyo. May repolyo pa ako dun. I will give to kuya.
More. Not more, more. Not more.
Ay, kuya left. This is half already. Yeah, kaliwali.
Half kg.
Ah, sige.
Yeah, same, same half. Oh, check na nga lang, kuya. Kuya left already.
Masarap yung may tokwa.
Hmm, wag na.
Lagyan ko ng hipon.
Okay na yun, simple lang. Basta may laman ng tiyan.
Beans, bro.
Half na?
Bebe, pakilo mo to.
This one three hundred eighteen gram only. You can have.
Can you make half? Pag kulang yan, sayang rin yung half.
Yung ano, pakilo mo?
Alin?
Yung upo mo.
Pinakilo ko na.
Ano nakilo mo ba yun?
May sticker na yan. Alam mo naman ako, excited.
Magsisitaw pa ba ako?
Wag na, rayuma mo. May togi ka na, meron ka pang sitaw.
Ano na lang.
Ganon din.
Put it ano, to, with her. So maybe this one is not out. I want exact. No, no, ano, point zero, eh, point one. <laughs> I'm just kidding. <laughs> Mm-hmm.
Okay.
Okay. Thank you, Kuya. So, mine is three forty-eight.
This one four hundred seventy-five. Okay. Four five.
For her, it's okay. She's rich. I'm not rich. Ate, sa'yo yung ano, three twenty-seven. Only three twenty-seven eh. Shwada, I thought it's higher than mine.
Magkano sa akin?
Yung ano, mababa.
Yung three two seven?
Oo. Dos lang. Dapat niya may gata, di ba?
May gata ako sa bahay.
Ah, sana all may gata. Ay, sorry po.
Maganda to, maligat to.
Ay, kiki ng kalabaw eh. Ano ba yan?
Ha? Dito.
Mag-iipon ka na naman, tapos ipabubulukin mo, no?
<laughs> Hindi ko na bubulukin. <laughs> Kuya, one kilo.
Yeah.
No need to clean ano. Brother.
Yan si ate. Pipiliin daw niya yung ano, buhay pa.
<laughs> Buhay pa, walang buhay dyan. <laughs> Yung malaki. Masarap to panlagay sa gulay. Tapos nabulok na.
Yung ulam mo nag-aano, nagdadalawang araw ka? Minsan tatlo?
Ha? Oo.
Hmm, kasi pag ano eh, single lang naman ganyan.
Oo.
Hirap talaga pag single, no?
Pag single ka.
Sariwa-sariwa yung nabili ko dun sa ano nun, sa fish market.
Tapos pinabulok mo lang ano?
Oo, nakalimutan ko talaga yun. Malilimutin na ako. Naalala ko na, nasa trabaho na ako. Kinabukasan na. Pagbalik ko ng bahay, naku, bulok na be. Baho na ng kwarto ko.
<laughs>
Tama na to.
Hmm, mukhang bibili mo yata lahat eh.
Babalatan ko lang naman yan.
Pang ano yan, dalawang sahog na ano.
Oo, dalawang sahog.
Baka naman iluluto mo yan yung hipon tapos ang sahog gulay.
<laughs>
<laughs> Sahog gulay ano?
Ano ka? eighteen, lima lang doon.
Kamukha ng ex-boyfriend ko.
Brother?
Joke!
Masarap to, iaano ko. Parang
Okay guys. Bye-bye! Bye-bye ka na ate.
Bye-bye! Minsan lang naman ako ng baka. Ano kumakain bukas?
Nagtatry ako hindi kumain ng mga ano ngayon, ganyan. Gagayahin ko si Doctor Jolly.
Kasi Doctor Jolly, ano yan? No rice yun?
Hmm, yun nga, gagayahin ko nga siya. Kagabi pa lang naman ako nag-start. Walang sweets, walang ano, carbs.
Bakit? Ay, ako naman. Paano naman naman ako magagaganyan? Eh, nainom akong gamot.
Ah, ako pwede naman ako.
Eh, sa dami kong gamot, baby.
Sarap niyan, oh.
Ha?
Sarap, oh. My goodness, ang sarap niyan.
Pag matamis, ano ako?
Ako mahilig sa matamis. Kaya kailangan ko matutunan mag-ano, mag itigil ang matamis. Okay guys, bye-bye na kami uli. Bye-bye uli.
Bye.
Bye.
Ano?
Tapos na.